Hoy! <laughs> Yan mga idol, nalutuan ulit tayo ng saging. At saka, yan, grabe, sobrang haba ng ano natin. Lakatan po ito siya na variety. Pero hindi ko alam bakit ganito siya kahaba, oh. Yan, na, naipit yung ano natin. Ah, ang pantabas. Yan, tingnan nyo, oh. Grabe, sobrang laki. Sobrang haba ng ano, lakatan natin. Yan. Silang ano yun. Ito, kinain na ng ibon, oh. Yan, kinain na ng ibon. Yan, hindi na makuha. Yan, pangalawang harvest na natin to mga idol na nalutuan tayo. Pero marami na tayong nakuha dito. Yan. So mahal pa naman ang lakatan ngayon. So yung kadalasan kasi na nakikita namin lakatan sa mga na-feature namin, mga ganito lang siya kahaba. Ganyan kahaba. Pero ito, oh, haba siya. Tingnan natin, oh. Yan. Para makita, oh. Yeah. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Sampu na piling. Dami. Yan. So, hindi lang ito isa. Meron pa tayong kukunin ulit doon sa kabila. Ah! Mga thirty kilos siguro. Yan. Mga nasa thirty kilos. Oh, kambal, oh! Yan. So, ito yung uh, isa sa mga sign mga idol, ah, sa mga mahilig magbili ng saging. Tingnan nyo ito. Kasi ito po yung is uh, pure organic. Wala po ito siyang fertilizer. Wala po tayong pesticides or fungicide na nilalagay dito. At the same time, kung makita nyo po, yung saging natin, tingnan nyo po. Wala mga pruning-pruning na mga sucker. Yan, mga sucker na nandyan lang. Kinahayaan lang natin kasi konsumo lang ito. Ito po siya mga dala mga signs na walang chemicals or uh, hindi siya nababalot yung saging ganito. Tingnan niyo, lapit mo. Yan. May mga batik-batik. Yan. Kami sa palengke, pag bumibili po kami ng mga saging na may ganito, may mga batik-batik. Yan, wala po yan siya sigurong uh, fungicide sa pagkakaalam ko, uh, personal. Wala po siyang fungicide at saka hindi po siya binabalot. Kaya uh, parang organic po siya. So yun sa mga palatandaan. Pero pag sobrang kinis, yan, ini-sprayan po yan siya tapos binabalot para hindi magkaganyan. Kasi ito siya parang natural eh.
Natural siya na reaction ng saging kapag exposed siya sa natural lang din na environment, walang mga pesticides. Yan, at saka yun, no? Yan. Masarap po ito siya, lalo na pag hinog sa puno. Kagaya nito. Yan. Dito pa, meron pa tayong isa dito mga idol. Yan. Marami tayong nakuha dito. So bawat visit natin, dahil uh, naglinis tayo sa gilid ng palm oil uh, natin. Ito po yung palm oil mga idol, oh. Palm oil tree. So yung bunches po nito, empty bunches, ito po yung ginagawang uh, tinutubuan ng mushroom. So ito siya, every fifteen to twenty days ang harvest. So wala ka nang gagawin dito, as in plant and forget, balikan mo lang siya kapag nag-harvest na. So after nat natanim ito, nasa thirty years ang lifespan nito na tuloy-tuloy po ang pagbunga. So ang presyuhan nito bawat kilo ngayon is nasa ten pesos and fifty centavos dito sa Kindra, Isulan, Sultan Kudarat. So every two weeks, harvest lang ng harvest ng harvest ng harvest. So every six months po yung abono, pwede din po na quarterly mag-abono. So hayaan lang natin. Mas maganda pa to siya sa niyog eh, kasi yung niyog every two months to three months yung harvest. The same time, babalatan mo pa, aakyatin ito, gaganon lang siya ng sanggot parang ganito. Yan, matatanggal na to siya. Yun. After, patimbang na siya agad, diretso na. Yan, ito yung isang saging natin, no? Yan. Tingnan nyo. Oh. Kung kita nyo. Yan, oh. Oh, sobrang laki, parang hindi lakatan. Grabe, sobrang haba talaga. Ilang piling kaya yan? Oh, grabe, oh. Wala pa yan sa abono, partida walang abono. Parang dito ata babagsak to. Oho. Tingnan na natin kunti kung saan po siya babagsak. Opya! Ah! Yan mga idol, oh. Tingnan nyo, ah. Wow. Uy, may daga, may daga, may daga, may daga, may daga. Eh, tingnan mo yan, oh. Yung daga, oh. Ay! Doon na, doon na, doon na. Yun na, yun na, yun na, yun na. Daga, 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 daga. Wala. Hindi natin namatay. Yan. Tingnan nyo po, oh. Sobrang haba po nito. Oh. Imagine. Makapag-harvest po tayo ng ganito na saging. Wow. The same time, may mga batik-batik rin. May pugad yung daga. Wala siyang ano, wala siyang anak. Yan, oh, sobrang laki. Grabe. Ito yung napakaganda. Bilangin natin kung ilang piling. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampung piling.
Mahigit siguro thirty kilos to. Hmm? Napakahaba. So, sukat sa akin kung patayuin natin. Ganyan siya kataas yung saging natin. Yan. Yung iba hanggang dito lang oh. Commercialize pa yon sa atin. Hindi commercialize. Ah, partida ko nabunuhan pa to siguro at saka na-sprayan. Baka malaki pa. Ah, bigat. Bigat. Ayan. Siyempre, one week na naman tong mauubos natin. Ayan. Maraming salamat sa mga merong uh, area. Ayan. Mura lang naman tong ano eh, yung similya ng saging nasa fifteen pesos yung tissue cultured. Pwede po kayo magtanim like dito sa akin na area. Dito is puro po siya palm oil. Pero dito sa gilid naman, hindi naman yan siya na ano, na utilize masyado. Tinaniman ko na siya ng saging na lakatan hanggang doon, paikot po siya na area. So at least every visit natin sa farm natin, meron tayong makukuhang saging. Yan lang po. So at least may makonsumo tayo. See you!